Hello, good afternoon. Welcome to my vlog, Lhynn Joyce Mahumot. And for today's video guys, ay pahangin lang ako dito sa baba na ito, sa lugar na ito. Galing ako sa grocery, naglalakad. Kunti lang naman ang binili ko guys, sobrang init talaga. Kaya naisipan kong tumambay muna dito ng saglit para matuyo yung aking pawis. Grabing init at pawis na pawis ako sa aking paglalakad. Hindi naman gaano mainit yung ating panahon guys, pero yung singaw ng kalsada ay talagang napakainit. At naengganyo talaga ako dito na tumambay dahil ano lang, tatlo lang kami ang nandito nakaupo sa bawat upuan ay may kanya-kanya kaming misa at upuan dito sa lugar na ito. At ayan guys, binibidyohan ko yung tower na napakataas. Ayan, isang tower lang yan siya guys. Yan ay proscenium. Yan oh. Napakataas. Ayan yung pinakamalaking ano tower kasi malapad siya at malaki siya talaga. At ayan naman yung baba. At itong baba dito guys ay kumpleto na. Mayroong mga kainan, mayroong mga kapihanan. Kumpleto na sila sa mga malugar, sa mga kainan ng mga ano ba, mga mamahaling kainan. Diyan oh. At dyan naman guys, yung tower na yan. Yan yung pinagtrabahoan ko guys, yan. Ayan siya, kung saan nakasenter yung CP ko. Ayan. Siguro natatanaw ako ng kasama ko kung siya ay tumingin dito sa baba. Sabihin na, ayan ang lola ah, nakaupo-upo pa doon. Ayan, ang ganda ng ano guys, ng lugar na ito tambayan, lalong-lalo sa umaga at saka sa hapon. Kasi mawiwili ka talaga dahil maraming mga ano ba, mga aso. Iba't ibang uri ng klase, ay iba't ibang uri ng aso ay nandito pagka umaga at hapon. Dahil dito sila namamasyal dito. Dito talaga sila parati. Lalaro yung mga aso. At natutuwa ako at nawiwili dahil hilig ako sa aso. Mahilig ako sa aso, so nakikita ko yung mga itsura. Parang natutuwa ako pag nakikita sila kahit hindi ko sila mahawakan. Basta makikita ko lang ay happy na ako doon. Ayan, ito naman yung kanilang mga pananim dito guys. Mayroong mga mananaw. Mananaw. Ano bang Tagalog dyan sa mananaw? Eh, ang mananaw kasi ay Bisaya yan guys. Mayroon din siyang mga coconut na for display lang, hindi yan siya nagbunga. Kasi tinatanggal naman nila pag nagbunga ang mga niyog dito guys, kasi matatamaan yung mga tao ba. Pero yung mga yan ay talagang hindi pa yung magbubunga kasi bata pa ba. Oh, di ba? Yan guys. Yan yung aking likuran. Yan oh.
Ayan, at ano na ako guys. Lakad-lakad na ako pauwi. Medyo ano na eh. Medyo okay na yung aking pakiramdam ba. At saka ano na, 12 plus na eh. Oras na ng kainan, ng tanghalian. Kaya magdahan-dahan na lang ako dito maglakad. Tapos magngaw-ngaw. Magngaw-ngaw, ngaw-ngaw is life. Ganyan naman ako guys eh. Habang nagbibideo, hindi ko talaga maiwasan na hindi magngaw-ngaw. Kasi ayaw ko maglagay ng music. Kasi hindi ko marunong CCPR ako. Kaya yan, sipagan ko na lang sa pagyaw-yaw guys. Habang ako ay nagbibideo. Yan naman yung mga old buildings dito. Doon banda. Yan, ikot tayo dito. At lakad-lakad ng kaunti. Patayin ko muna guys, no? Kasi lakad-lakad lang ako. Yan guys, andito na ako. Nakarating na dito banda. At umiwas lang ako doon mag-video guys kasi maraming mga tao ba sa likuran ng ito. Doon banda may mga kumakain ba. Nahiya naman akong mag-video doon, baka ako ay sisitain. Kaya yan. Mayroon pa silang TV oh, sa labas ng kainan. Kaya yan. At dito naman ako pupwisto sa mga halaman na ito. Bibidyohan ko rin itong mga magagandang halaman dito sa tabi guys. Yan. Yan yung mga kanilang mga pananim sa gilid. Ayan, habang pauwi guys, video-video ng kaunti-kaunti. <gasps> Naiwan ko yung ano guys, yung mga Premier. Kasi nga, bumili ako ng milk guys para sa ibabad sa ulam. Bumili ako ng Alaska milk. Yun ang gusto ni Bossing guys, ibabad yung kanilang pork. Parang pantimpla nila guys. Kaya yun, inaubusan kami ng ganun. Kaya ako ay nag-volunteer na lang ako kay ate na ako na lang ang bababa. Kasi sabi niya, nalimutan niya kanina. Galing siya sa grocery kanina pero nalimutan lang talaga niya. So ako yung nag-volunteer na bibili kasi yung mga driver ay nasa biyahe na silang dalawa. Kaya kung nandito naman yung mga driver guys, ay sila naman yung mauutosan ni ate or namin na magpabili ng ganito kung may kailangan sa taas. Kaya Wala man sila, ako na lang yung nag-volunteer na bibili. At tama-tama naman guys ay maganda din yun para sa akin na mag-volunteer. Para yung mga tuhod ko guys ay magalaw-galaw din, mga friendship. Yung tuhod ng lola ay kailangan din natin yan ilakad-lakad. Kaysa naman nakatingga ako sa taas. Iyan naman yung ating ano guys, oh, dito sa baba. Ang lugar dito. Ayan. Kompleto ito guys. Mayroon dito mga padala ng pera. Pwede ka magpadala ng Western dyan. Dyan banda. Sa dulo naman may Cebuana, may Palawan. Kaya hindi mahirap dito. Maraming mga tindahan. Maraming mga snack na mabibili pag hapon. Maraming mga panindang ulam. Kaya maganda dito na lugar. Yan, doon sa dulo. Lalong-lalo na pag hapon guys. Ang daming tao doon. Nagkumpul-kumpul dahil kanya-kanya kumakain ng mga merienda nila. Nandyan yung lahat ng uri ng merienda. Wag lang yung mga sosyal na merienda, no, yung mga mamahaling merienda. Yung atin lang ay yung ano ba yan? Pangmasa, kumbaga. Eh, masarap nga yung pangmasa na ano, na pagkain. Yun yung gusto ko. Ayan, yung ating baba. Mainit guys, maalinsangan. Maalinsangan yung panahon natin. Talagang maalinsangan. Kaya, ganyan, wala din ano, wala namang init no, pero pawis na pawis ka. Basta tayo ay naglalakad guys na kahit walang init, ay mapawisan pa rin tayo no. Siyempre, yung katawan natin ay kumikilos. Kaya ayan. Ayan, papunta na ako sa ano guys. Tagos ito ng 4. Parati ko na yata ito binibidyo eh. Kasi pag umuwi ako, galing sa grocery, dito talaga ako parating dumadaan. 'Di ba? Kaya yan. Andito na ako. So hanggang dito na lang po guys. Maraming salamat sa panonood. Hindi ko na pwedeng dadalhin kayo doon sa ano, dulo. Doon sa parking. Kaya maganda yung dito na lang itatapos yung aking video sa lugar na ito or sa dito banda. Ayan, thank you for watching. Bye bye everyone. Ingat-ingat po ang lahat. Happy Monday.